Hello mga ka-farmers, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta kayo? For today's video, mangunguha tayo ng magugulay dito sa tubigan. Ayan. Ayan mga ka-farmers, nandito na tayo sa pagkukunan natin ng mustasa at saka pechay. Tayo magugulay ng ginataan. Ayan. Dito tayo kukuha sa malalaki. Ayan mga ka-farmers, kukuha na tayo ng gulayin. Alam nyo ba, napakasarap ng mustasa, lalo na sa ginataan na may tilapia. Sino may mga paborito nito mga ka-farmers? Nandito tayo sa bukid at libre, libre lang ito. Dahil ito ay sariling tanim mga ka-farmers, hindi mo na kailangan bumili ng mustasa sa palengke. Alam nyo ba, pag kayo bibili sa palengke ay mga 5 piraso lang ay 20 pesos na agad, di ba? Mga ka-farmers, lalo na yung mga nakatira din sa syudad, di ba? O ayan mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, pechay naman ang kukuhain natin. Ito naman, syempre, panggisa, panlagay sa nilaga, di ba mga ka-farmers? Libre-libre lang mga ka-farmers. Hindi ka nagagastos. Uwi na tayo mga ka-farmers. Ito, may panggulay na tayo. At dito tayo kumuha sa farm na ito. Tara. Ito na. Thank you for watching.